Samantala, sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula naman sa CMN Manila.
CMN Live Nationwide.
Julyn Formaran, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Nagpalabas ng kanyang intensyon ng panalangin para ngayong buwan ng Hulyo si Pope Leo XIV para ipanawagan ang higit na pagninilay ng bawat mananampalataya upang magkaroon ng mabuti at matalinong pagpapasya. Paghihikayat ng Santo Papa, let us pray that we might again learn how to discern, to know how to choose paths of life, and reject everything that leads us away from Christ and the Gospel. Panalangin ni Pope Leo, pangunahan nawa ng Banal na Espiritu ang ating mga desisyon sa buhay at matutunan nating pakinggang maigi ang boses ng Panginoon. Sa pakikinig sa Maykapal, sabi ng Santo Papa, matututunan nating tingnan ang kaibuturan ng ating puso at alalahanin ang tunay na mahalaga. Ayon pa kay Pope Leo, sa pamamagitan ng ganap na pagpapakumbaba at pagtanggap sa mga pagkukulang, kahinaan at pagkakasala, ay tunay nating masusumpungan ang pag-akay ng Banal na Espiritu tungo sa tamang landas, paghihilom at pagkakaroon ng mas malalim na relasyon sa Panginoon. Samantala, inihalal ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines si Lipa Archbishop Gilbert Garcera bilang bago nitong Pangulo. Si Archbishop Garcera ang hahalili kay Caloocan Bishop Cardinal Pablo Virgilio David na magtatapos ng ikalawa at huling termino ngayong Nobyembre. Si Garcera ay arsobispo ng Lipa simula 2017. Siya ay dating chairman ng CBCP Commission on Mission at ng Commission on Family and Life. Naihalal din bilang bagong vice-presidente ng CBCP si Zamboanga Archbishop Julius Tonel na siyang hahalili kay Pasig Bishop Mylo Hubert Vergara na magtatapos din ng ikalawa at huling termino ngayong Nobyembre. Si Tonel ay naging arsobispo ng Zamboanga taong 2023. Siya ay dating chairman ng CBCP Commission on Liturgy at kasalukuyang nagsisilbing chairman ng CBCP Committee on Bishops' Concerns. Isinagawa ang paghahalal sa unang araw ng 130th CBCP Plenary Assembly sa Anda, Bohol. Sina Archbishop Garcera, Archbishop Tonel at iba pang miyembro ng Permanent Council ay opisyal na manunumpa sa kanilang tungkulin sa unang araw ng Disyembre ngayong taon. Mula rito sa CMN Manila, ako si Julyn Formaran, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Julyn Formaran, mula po naman sa CMN Manila.